Hello eighteens, mag-celebrate tayo dahil one million views na ang Moonlight in just two days. O diba? Congratulations S B nineteen, Terry Zhong at Ian Asher. At ito pa, dumarami ang subscribers ng uh, account ng uh, S B nineteen sa YouTube. Ito ay nadagdagan, nadagdagan ng twenty thousand subscribers ang kanilang channel S B nineteen sa YouTube. Again, one million views sa YouTube ang Moonlight and counting pa yan. Kaya keep on streaming at viewing mga eighteens.